Puntahan natin ang first team. Some of the most promising stars ng GMA Network po, ang Team Sparkle. At ang kanilang team captain, pinamumunuan ng isang actress, model, TV host, and of course, beauty queen. Please welcome Rabiya Mateo. Hi, Rabiya. How are you?
I'm good. I'm very excited kasi backstage pa lang, very competitive na itong mga kasama ko.
Rabiya, sino-sino ba makakasama natin sa Team Sparkle?
Ang una kong kasama, baby face man siya sa inyong paningin, nagmamature roles na din, Will Ashley!
Gusto ko yung rhyme, ha? Gusto ko yung rhyme. Ang galing, ha?
Up next, minahal natin siya bilang Amira sa Makiling, Elle Villanueva.
Hi, El!
Last, yung ipapakilala ko na naman, pantasya ng mga kalalakihan. Mapapanood niyo siya sa Forever Young, Angel Leighton.
Hello, Angel! Grabe, alam nyo, kita niyo yung kulay nila, nakapula sila. Si Rabiya po kasi ay mapapanood na po sa historical serye na Pulang Araw.
Yes.
At meron siyang very, very special role.
Basta Kuya Dong, aabangan nila, medyo mainit-init ang eksena namin ni Alden. Yun lang yung masashare ko.
Bakit? Ba't mainit?
May apoy. <laughs> May nasusunog. <laughs>
Good luck sa Team Sparkle. Ito naman po ang kabilang team. Nako, balita ko po, matagal na pong pinaghandaan ang laban na ito ng Team Abalos. Kaya ito na po ang kanilang team, led by the current Secretary of the Department of Interior and Local Government. Please welcome Secretary Benhur Abalos. Sec,
Maraming salamat, Dingdong. Salamat, salamat. Yeah.
welcome, Sec. Welcome to Family Feud.
Oh, wow. It's an honor and a privilege to be here. Yeah. Yeah.
The honor is ours, Sec. At ito pa, kasama niyo pa po ang pamilya niyo, Sec.
<laughs> Oo.
Sec Benhur, pakilala niyo naman po ang kasama ng Team Abalos.
Well, ang aking best friend, ang aking partner, ang aking mahal sa buhay, ang aking misis, halos 40 years na si Menchi Abalos. Ha?
Hi, Ma'am Menchi. Welcome po, welcome.
Yeah. At ang aking panganay, kambal sila actually, eh, no? Pero of course, nung pinanganak siya, siya yung medyo mas maliit na baby B. Ngayon, siya po si Charis, ang aking panganay na anak.
Hello, Therese. Welcome, welcome.
Thank you, thank you.
At ang aking pangalawa sa bunso, she's a June golf player ng golf, no? Of course, ang aking anak na bagong engaged, kamuti ako himatayin, no? <laughs> Si Charlene.
Charlene, I'd like to say congratulations dun sa engagement. I'd also like to say advance congratulations sa pagpapanalo dito. Depende kung makuha niyo yung top answers. Depende. Pero Sec, marami pong nakapanood ng inyong guesting sa Black Rider. Di ba doon na talagang... Paano po ba preparation sa mga ganito? Are you, it seems like you're such an active, a very active person, Sec.
Alam mo, very busy ako sa work, kaya I make sure na nag-exercise ako. I box, I swim, and I always, at least 1 hour a day for exercise.
Wow!
Alam ko na, alam nyo. Gusto niyo ba makita? Bumoksing si Sek. Sek, okay lang ba? Dito tayo.
Halika, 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 ha?
O, kung parang nasa Black Rider na kung yari, pero sample lang, sample.
Okay. Okay, ha?
Paano po ba yan? Okay magsabi ng lights, camera, action. Oh! <laughs> Nice one, nice one, Sek. Maraming salamat. Grabe, biyasang biyasa. Kaya good luck po sa Team Abalos and good luck, Team Sparkle. Ngayon, eto na po. Simulan na natin ang salpukan para sa 200,000 pesos. Rabiya, ready? Sec Benhur, ready? Let's play round one. Narito na ang tanong. Top 6 answers are on the board. Magbigay ng sign na may sira ang TV mo. Go! Sec Benhur.
Ito ay namamatay.
Namamatay. Ah, namamatay. Biglang ganon. Survey says, top answer. Sec, pass or play?
Play, play. We'll play, Bimbo.
All right, let's play round one. Rabiya, balik muna tayo. Miss Menchi, magbigay po ng sign na may sira ang TV ninyo.
Nag-i-static?
Yan, gumaganon. Naging static. Boom! Cherise, magbigay ng sign na may sira ang TV nyo.
Yung may problema sa screen, yung nangingitim yung screen.
Yung sa taas.
Yung parang sa taas merong problema yun po.
Yes, yes, okay. May prompt na black sa screen. Survey says, yup. Charlene, magbigay ng sign na may sira ang TV ninyo.
Hindi na papalitan ng channel.
Oh. <laughs> Nakastock lang sa Channel 7. Sa Family Feud, ayaw talaga lumipat. Okay na yun. Okay na yun. Kahit nasira na yung TV, okay na yun. Survey says, up, wala. Sec Benhur, may tatlo pa po tayo.
Kung ito'y walang tunog, walang sound.
Walang tunog, walang sound, siyempre. <laughs> Nandyan ba yan? Survey says, walang tunog. Wow. Miss Menchi, bigyan ng sign na may sira ang TV ninyo.
Kapag ito ay
Naabutan po tayo. May isa pa tayong pagkakataon, Team Sparkle. Time to huddle. Charisse, kailangan makuha mo to.
Okay.
Magbigay ng sign na may sira ang TV mo.
Mali-mali yung kulay.
Mali-mali ang kulay.
Yung kulay.
Alright. Nandyan ba ang mali-mali ang kulay? Wala. Alright. Team Sparkle, Angel, tingin mo.
Yung TV may part na nabasag.
Ha? <laughs> Talagang alam mo na sira. L.
Black na yung screen.
Wala na. Itim na lang talaga.
Ano, di ba?
Wala na. Will, magbigay ng sign.
Siya naman sasagot eh. Pag may lumalabas na babae.
Ha?
Ano?
Si Sadako, ganun? Ano ba si Sadako?
Siya naman eh.
<laughs> Alam mo, thank you daw, sabi ni Rabiya. Thank you, guys.
<laughs> Meron na, meron na.
Rabiya, okay, para sa'yo. Magbigay ng sign na sira ang TV niyo.
I'll go with L. Pag may black na na lumalabas.
May black na na lumalabas. Ang sabi ng survey dyan ay, wala. Right, tignan natin. Round 1 goes to Team Abalos. Tignan na po natin ang number 5, please. Ayaw mag-on. Basic, number 3. Malabo. Simple lang, malabo. <laughs> Ayan po, round 1, Team Abalos ang nanalo. Meron 62 points na po sila agad. Sila pa rin kaya ang maghahari sa round 2 o babawi ang Team Sparkle? Malalaman natin.